Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel, mga kabalen, mga folkster. Ayan, nakikita niyo ako guys, mga kabalen, mga folkster. Papunta tayo ng Ally's Wonder Peanut. Every time na may nagbe-birthday guys, mga kabalen, mga folkster, dito ako bumibili sa Ally's Wonder Peanut po. Marami po mga tinitinda dyan, iba't iba. Ngayon, hindi po available daw yung peanut nilang pure, yung lots of garlic po. So, hindi po siya available. So, yan guys, nakita nyo, nakabukas na po siya kasi kanina pa ako tumatawag. So, it's closed pa po. 8:30 kasi nagbubukas, nag-o-open. Kaya walang sumasagot sa kanilang landline. Anyway, mga kabalen, mga folkster, ayan, tuwing may birthday, dyan po kami bumibili ng mga desserts, peanuts, mga pulburon, anything po guys, mga kabalen, mga folkster.
Ali po, ali po.
Maragul po, maragul pa.
Ah, maragul. Ay.